Kita ko lang sa inyo itong mga reject na lifter na in-order natin. First batch to ng gawa. In-order, in-order ko to matagal na. So, nasa two hundred pieces. Tapos may titanium powder para yung titanium effect. Maganda siya, maganda. Pero uh, marami kasing low break. Kaya ito, i- ito ibabalik natin. Nung nakuha ko to, uh, ganito lang ang itsura niya. Ayan. So, ako na naglagay ng mga palaman dito para saktong-sakto yan sa Yakult. So, ako na rin na nagbalot. Ito yung finished product. So, mapapansin nyo, lahat yan, meron ng fit na yan sa lahat sa, kumbaga, ikakarga mo na lang sa Yakult. So, nung time na kinarga namin to, hindi ko pa alam na ganun karami yung low break. So, hindi naman na maiiwasan nyo kasi tao lang din naman yung mga gumagawa. Hindi naman perfect kahit nga machine, nagkakamali. Kahit sa Al Aquino, may batch na nagkakaroon ng low break katulad last year. So ito ang reason ng low break niya is yung titanium powder. Nagre-react siya dun sa, palay ko sa charcoal at yung aluminum. So, yon, i-return natin to. Estimate ko nasa one hundred plus pa to, no? So yun, tatanggalin pa natin yung mga laman kasi naikarga ko na yung kalahati niyan halos eh. So ito na yung mga natanggal natin. So nasa twenty grams ang isa niyan. So marami-rami yan. Siguro makakaipon tayo dito ng kalahating kilo na flash powder. So kailangan natin ilagay sa tamang storage yun kasi delikado mag-ipon ng ganoon o magtago ng ganoon na nasa isang storage lang. Parang mas safe pa yung nasa small quantity na magkakahiwalay sila kumpara doon sa isang malaking five hundred kilos na yon. So maganda tong ano, yung lifter nila, no? Ayan, ayan. So madali lang gumawa nito kaso nga matrabaho. So since wala naman tayong gamit, do may mga ibang video ko nakikita sa TikTok at low break din. So yun yung mga kabatch siguro nito, no? So i-return din natin yung uh, Quiton. Bali sabay-sabay ko kasi in order yan, no? Kasama nitong itong mga Quiton na may titanium na tail. So lahat na may titanium na tail. Nakita nyo naman siguro doon sa mga previous video ko yung titanium tail tsaka yung nag-low break. So ganun ang epekto niya. Pag sindi mo, sa, pagka, pagdating ng ten feet, puputok, may magre-react na powder, puputok, tapos dire-diretso siyang lilipad, sasabog ng mababa. Tapos minsan naman, ten feet pa lang, boom! Sabog agad. So good thing noon, ganun kataas yung sumasabog, hindi yung pagkasindi mo, sabog agad. So, since mahaba naman yung powder nito, mabilis siya, mabilis sumindi, parang ganon, mabilis siyang sumisindi yung pinaka-charcoal. So yun, update ko lang naman to, no? Sobrang dami pa, ayan.
So mamayang siguro pagkakain namin, kalasin ko isa-isa yon. Tapos bilangin natin yung total. So yun lang guys, thank you for watching. Uh, update ko kayo dito pag napalitan to. Um, pinaka the best niyan, siguro pag napalitan to, magte-testing ako ng mga sampu. Sa sampung yun, kapag walang low brake, uh, okay na yun, yung batch na yun. Dito kasi mag-testing ka ng lima, minsan apat yung low brake, isa lang yung lilipad. Kaya hindi ko na tinuloy ikarga tong mga to. Yun yung nakarga namin, hindi ko na ano eh. Hindi ko na sinindihan ng New Year ito, tong mga to. Kasi mamaya eh, maka-disgrasya pa. Lumiit na kasi yung sindihan namin. So yun guys, thank you for watching. Uh, sa mga nagtatanong, uh, pwede naman na tayo magbenta ng lifter. Sa susunod na, pag perfect na siya. Uh, tao lang siya, uh, nagkakamali din. Uh, mas maganda yung matanggap siya ng, ng mali sa gawa para sa susunod, mape-perfect niya na. Mas quality yung gawa, uh, mas pulido na, di ba? Ganun talaga. Kasi kahit sa mga license, nagkakamali sila. Kaya importante maitama yung mali. Thank you guys. Have a nice day. Hi guys, so galing tayo ngayon sa uh, Tagaytay, tsaka tapos dumiretso ako dito sa uh, Valenzuela sa pinagpapagawan ko ng ano, lifter itong mga pang Yakult natin. So balik kasama na dito yung return sa mga low brake. So ito na yun, one hundred pieces na whistle rocket na fuse, ay na, na lifter. So unbox natin pag uwi. So nakakapagod, no. So yun yung ating motor. Uh, Kymco, nandito ako sa Marilao, Bulacan ngayon. Bumili muna tayo ng pasalubong. So nagkamali kasi ako, no. Bumili ako kanina sa Tagaytay nung buko pie. Eh, naalala ko nung nasa Skyway na ako, egg pie pala yung pinabibili. So dumiretso na uli ako dito. Sabay naman ng pick up nitong ating lifter, no. So iuwi muna natin to. Unbox natin pag uwi. Thank you guys for watching. Ah, Ines, hindi ko nadala yung ano, no, yung adapter ng Insta three sixty. Sana sa biyahe nakapag-video ko. So nakauwi na tayo. Ito yung box na napakaayos, oh. Parang pang Shopee. Shout out dun sa maker ko. Pero hindi ko na babanggitin kung sino kasi hindi na siya tumatanggap ng ganitong lifter lang. Last na, last batch na to na makukuha ko ng lifter. The rest na order rin ko sa kanya ay buo na. Kasi medyo nagka, kinakapos sa dami ng order. So sinoli ko yung mga one hundred pieces na low brake na fuel sana ng ano, no, yung Yakult. So ngayon ay January, ay February na, February four. So ito na yung lifter natin, no. Kami libre, ang cute. Napaka-cute naman ito. May libre, oh. Napaka-cute. Shout out doon sa maker ko. Babanggitin ko na ba si Ate Jeda? Oh, dito. Pang ano ko.
So, ayan. So, ito, uh, mapapansin nyo, ayan. Uh, whistle racket to. So, sakto siya sa, hindi naman siya sakto. Konti lang lang ipapalaman mo sa Yakult, kaya, kaya yan ng Yakult. So, mamaya gabi, testingin natin ng isa ng walang sabog. Parang gamitin natin na fountain lang para makita niyo yung effect niya. So, ito yung one hundred fifty pieces pala. seventy-five pieces katumbas nung one hundred pieces na Kwitis Lifter, kapalit to. Tapos nagpadagdag na lang ako ng seventy-five para naman may pera pa rin akong maibigay. Hindi, hindi siya lugi dun sa ginawa niya dati. So, ito, ayan. one hundred fifty pieces. So, hindi ulit tayo, isang whistle racket na puno. Lagyan natin dito sa ating tubo. Ginawa natin itong tubo para lang sa Kwitis. Sa mga racket. Ayan. Ito yung lighter natin, no, from Lighters Galore.